Tingnan natin yung gilid. Ayun, dahil mga bahay dun sa gilid, mga kabayan. No? Walang ano dito, linear park. Ganda na ngayon na ano, gilid ng Ninoy Aquino Station. Ayan, tama-tama may dumadaang tren. Ayan, galing ng Doctor Santos Station. Ayan, entrance, exit. Mapakinabangan na ng mga pasahero, ng mga tao. Dun pa sa kabila pa, meron din. Laking ginhawa nito. Diba? Ayan. Wala namang mga nagtitinda. Di pa na ayos yung ano dito. Ang kawad ng kuryente. Ayan. Spider web na to. Ito yung itsura ng parke. Ayan. Nandito na tayo sa may kanto ng Parañaque-Sucat Road. Ayan, ito yung domestic road. Diba? Puntahan natin doon. Ito na yung parke. Yan. Welcome to Pasay. Tingnan na, na rin natin to. Ito na. Parañaque-Sucat Road. Ah, ano na. Mas pinaganda na talaga. Tingnan natin. Ayan. Mas maganda na, oh. Dito rin natin tong L R T one Cavite Extension. Ah, Ninoy Aquino Station. Yan. Ang bilis na makaano ngayon nito, mga kabayan, ano? Makapunta ng mga taga Parañaque sa ano, sa Maynila. Ayan, wala namang mga nagtitinda. Hmm. Ayan. Galing ng P I T X station, yan, mabilis lang ang biyahe. Tingnan natin ang Estero de Tripa de Gallina. Ayan, may ginagawa dito. Ano kaya ito? Kalsada o linear park?
Ayan. Ayan. Meron pa mga burak. Hmm. Ayan. Sa kabila rin nitong kalsada, meron din ganito. Ayan, buti na lang walang mga mga vendors. Ayan, meron din doon, ha. Sa kabila, sakayan. Ayan. Ayan, entrance, exit. Mapakinabangan na ng mga pasahero, ay mga tao. Yun pa, sa kabila pa, meron din. Entrance, exit. Di pa naayos yung ano dito, oh. Yung kawad ng kuryente. Ayan. Spider web na to. Ito, Santo Niño Bridge. Ayun, nagkaroon ng mga ano, planter boxes sa Center Island. Ayan. Ano yung gilid ng Ninoy Aquino Station? Ang ganda na. Ayun, may dumadaan. Punta ng Doctor Santos Station. Ganda na ngayon ng ano, gilid ng Ninoy Aquino Station. Ayan, tama-tama may dumadaang tren. Ayan, galing ng Doctor Santos Station. Tingnan natin dito sa kabilang side.
Sobrang taas nga lang ng ano, ng bangketa. Ayan. Ito yung kabila side. Hmm. Ayan. Daanan ko ng ano, no, ng mga eroplano. Ito, oh. May isang entrance, exit. Hmm. Dami nang gumagamit, oh. Oh. Ayan. Laking ginhawa nito. Diba? Ayan. Wala namang mga nagtitinda. Ayan. Mas mabilis na yung ano nila, biyahe nila. Ito naman, nasa ano tayo? Parañaque Sucat Road, pabalik ng Domestic Road. Ayan. Bagong aspalto pala dito. Ang ganda na, oh. Ayan. Salamat. Smooth na ang kalsada. Sa gate one, nakalagay. Gate one, import entrance. Ah, hanggang saan kaya to? Ito na yung ano, Terminal one. Arrival, departure. Ayan. Punta na yan ng Terminal one. Ayan. Hanggang dito pa pala, aspalto. Salamat, ano? Ayan, may mga ano dito, mga street dwellers. Hanggang dito. Ayan. Ito, hindi pa na-aspaltuhan.
Pero meron pang ano, nakahanda pang ano, pang ano, patag, pison. Ayan. Nandito pa. Sana ituloy hanggang doon, ano.